Magandang araw! Welcome back sa J S E C, ang inyong Pinoy InfoSec. Sa miniseries ng Practical Penetration Testing and Ethical Hacking, sa video na ito ay aking ibabahagi ang ilang pamamaraan na ginagawa ng mga attacker o hacker to take control sa website na posibleng magre-resulta ng website defacing gaya ng nangyari sa Comelec on election noong twenty sixteen at sa Linux machine na posibleng magre-resulta ng data leak o breach gamit ang Privilege Escalation technique. Paalala lang, ang hacking ay illegal at hindi layunin ng J S E C na ikay turuan ng hacking bagkus ipinaalam sa iyo ang masamang dulot nito. Kung sakali mang inyong sundan ang aking ginagawa, gawin niyo ito sa isang contained na environment gaya ng TryHackMe, Hack the Box, RangeForce, o kaya sa virtual machine nang hindi nakakasira ng ibang network environment. Sa aking demonstrasyon, base sa nagdaang video ng web exploitation, gumamit ako ng road na room from TryHackMe. Kung nais mong sundan, tingnan mo ang mga nauunang video or playlist na nasa channel ng J S E C P H. Meron tayong target website na Sky at base sa pasiunang scan, meron siyang V two na directory kung saan ito ay nagre-redirect to a login dot H T M L na posibleng kahit sino man ay pwedeng mag-register gamit ang fictitious na email. On this case, J S E C dot P H at T H M dot P H one with a password of password one. I know it is unsecured password, but for simplicity and demonstration purposes only. Gamit ang registered credential, itry kong mag-login gamit nito para nang sa gayon ay aking malaman ang mga posibleng kahinaan para ay aking ma-take control ang website. On profile account, sinubukan kong mag-upload ng reverse shell sa profile image pero hindi siya nagtuloy dahil only admin at sky dot T H M lang ang pinahihintulutang makapagbago ng settings. Which is, bilang isang attacker, it gives me an information na only admin at sky dot T H M na account ang may control.
F Y I, ang text box at ang file upload box, ito ay maaaring daan o portal at vulnerability ng website kung saan kung walang proper security check o validation dahil maaaring ang attacker ay mag-initiate ng S Q L injections to extract informations o kaya mag-upload ng malicious code or file to gain access sa naturang hosted website. Since meron na akong access sa website gamit ang registered credential na J S E C P H, the other technique na ginagawa ng attacker is password reset gamit ang target account ng admin at sky dot T H M at web traffic manipulations gamit ang Burpsuite. Though, on the initial process, ginagamit ko ang J S E C dot P H at T H M dot P H one. At gamit ang Burpsuite ay intercept at i-manipulate ko ang web traffic request kung saan ang J S E C dot P H at T H M dot P H one ay aking papalitan ng admin at sky dot T H M with the password of password one two three. Once again, it is demonstration purposes only. Isa sa mga technique na ginagamit ng attacker is password guess o paghuhula sa password o kaya brute forcing ng account. In this case, admin at sky dot T H M. Though medyo may katagalan ng proseso at mag-iiwan ito ng maraming bakas sa logs, lalo na kung active brute forcing ang gagawin. Now, i-attempt kong i-login ang admin at sky T H M gamit ang resetted na credentials, and it works. Since naka-admin at sky dot T H M na ako, ibig sabihin na take over ko na yung account at meron na akong total control sa website, kung saan pwede kong baguhin o i-deface ang website, gaya ng nangyari sa Comelec on Election website noong twenty sixteen. Though, sa ibang banda, since ang nais ko ay total control nung sa hosted website o ang machine behind the website, itutuloy ko sa Linux Privilege Escalation. Since karamihan ng mga website available online ay pinatakbo ng Linux machine dahil una, hindi nahingi ng license to run a website. At ang pangalawang dahilan ay ang Linux daw ay more secure than Windows, which is I beg to disagree. Dahil mapa-Linux man o mapa-Windows, as long they are exposed online, it is vulnerable and it is a matter of time para ito ay makompromise. Maaaring na-compromise na ito nang hindi natin alam. Sa demo na ito, as an attacker, gumagamit ako ng netcat para magkaroon ng shell o window terminal ng target machine, kung saan ito ay nakatrigger through a reverse underscore shell dot P H P. Kung paano ko sinit up ang reverse shell at na-upload ito sa target machine, panoorin mo ang exploitation to web penetration na video para ay inyong maunawaan kung paano naka-gain access ang maaaring attacker sa Linux machine. Now, meron na akong dollar sign. Ibig sabihin, meron na akong access sa target machine. Gamit ang command na who am I, it shows W W dash data, kung saan ito ang kalimitang web user account ng Linux. I-type ko ang sudo dash l command para malaman ko kung ano ang maaaring pribilehiyo ng user. Unfortunately, it asks for a password, which is hindi ko alam. The other technique is aalamin ko kung ano ang maaaring services na tumatakbo na baka maaari kong ma-exploit to take control. This case, gagamit ako ng S S o Socket Statistics Command para malaman ko kung anong ports and services running on the target machines. Though, ating makikita na merong session established kung saan ang target machine na ten dot ten dot one four eight dot one two four is reaching out to the attacker ten dot ten dot one two zero dot two on port four four three, which is H T T P S. Gamit ang S S uli. As a result, it is listed on port nine thousand, twenty-seven thousand seventeen, thirty-three thousand sixty, at meron ding MySQL, domain, S S H, at H T T P. Upon doing a research on port twenty-seven thousand seventeen, ito ay MongoDB, kung saan hindi ito nahingi ng credentials kung nasa loob ng machine, unlike with MySQL. So itry kong itype ang Mongo, then one two seven dot zero dot zero dot one, which is a loopback I P address.
Now, I gain access sa MongoDB. Gamit ang show D B S para makita ang mga databases sa loob ng Mongo kung saan ating makikita merong admin, backup, config at local. I-browse ko kung meron bang laman ang mga databases gamit ang command na use then the database name gaya ng admin o backup. It shows under on the backup merong user. So gamit ang show collection para malaman ko kung ano ang mga tables sa loob ng databases. This case, on the backup database, meron siyang user na table. Gamit ang d b dot table name, which is the user, dot find, then open and close parenthesis para ma-view at makita ko ang mga records ng tables. This case, merong web developer as name or posibleng username since meron siyang password na Bahamas Chop one two three exclamation at sign and pound sign. So gagamitin ko ang credential ng web developer to access on S S H on port twenty-two. At ayun, nagtuloy. Gamit ang command na sudo dash l ay aking nalaman na pwedeng gamitin ang sky underscore backup underscore utility ng walang password at ito ay available sa lahat ng user ng machine. Do gamit ang environment underscore keep L D preload. As an attacker, i-research ko muna kung ano ang environment underscore keep at paano ko ito magagamit para sa privilege escalation. So upon reading and understanding the research, gumagana ito gamit ang programming C language. Lucky me, meron ng existing na code na pwede kong hiramin. Credit to hacking articles dot in. So gagawa ako ng files na priv dot c gamit ang nano editor ng Linux at ilagay ko ang code.
Gamit ang G C C ay aking i-compile ang priv dot c to output a priv file. Gamit ang compiled file na priv, i-type ko ang command na sudo priv ld underscore preload equal sign directory kung saan nakasave yung compiled na priv file. Then, the sky underscore backup underscore utility. Bingo! Meron na akong pound sign or hashtag sign. Ibig sabihin, nakaroot na ang aking privilege at meron na akong total control sa Linux machine. What comes next is unlimited possibilities as an attacker dahil maaaring papalitan ang credential ng root o kaya mag-add ng user with the root privilege. As an infosec, it is a disaster.
Sana ay may napagpulutan kayo ng aral at may natutunan. Kung inyong nagustuhan ang video na ito, inaanyayahan ko kayo na panoorin nyo rin ang mga nauunang video at huwag kalimutang mag-like at share sa iba ang kaalamang ito para dadami at lalawak ang komunidad ng Pinoy InfoSec. As always, stay safe, stay secured, at maraming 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 salamat.